Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Ang tagal-tagal na rin natin hindi nakapag-vlog. So, ang today's video, samahan niyo ako.
So this is
Gagawa tayo ng ginisang mais. So, let's start. Say hi. Okay. Tara.
me, why are you cooking hilaw corn?
Hilaw?
Corn?
Hilaw ba yan?
Yeah. It's weird. It's weird.
Ha?
It's weird.
Alis dyan. Doon ka. Dito ka. Mag-aano kami ng corn. Ginisang corn kasi pauwi ngayon yung aking... Ayun. Tara guys, magisa tayo ng mais. So, haluan natin ng konti yung camera. Kasi ganun yan. Oh, tapos na natin yat-yatin yung malagkit na mais guys. Ngayon, ililipat na natin. So, ganito yung process nila, yung procedure kasi sa Katagalugan lang merong ganito. Sa ano namin wala. So, yeah. So, ang gagawin natin, ililipat natin siya dito sa ano. Kasi since malinis naman ang kamay ko, kinamay ko na rin. Kamayin na rin na tawag na. Ito na lang. Gamit tayo ng ano. Yan. So, after that, yan. Pagkatapos niyan, ayan na yung nayasyas nating mais. Yan. Ito, huhugasan natin siya. Kasi meron pa yung dagta. Yan. Ganyan po siya. So, since nahugasan na natin, guys. Ayan. Meron po kasing dagtayan, mga madam. May dagtayang mais. So, ang gagawin natin, ate siyang pigaan. Pipigaan po natin. Yan. Parang hinugasan mo yung mais para maano, mapiga mo yung sauce. So, pagkatapos natin gisahin yan mamaya, oh. Then, lalagay natin siya dito. Diba, white yung sauce niya. Oh. May mais pa. Sobrahan. So, yan na yun po ang ating ano mamaya.
Ay! Sorry. For this time, mag-prepare naman tayo ng giniling na pork, baboy, at saka sibuyas, bawang. Tapos mamaya mangunguha tayo ng panghalo natin sa ating gulay. Tara. So, ganun kakalat ang aking bahay dahil meron tayong maliit na negosyo. Guys, nanguha tayo ng malunggay sa labas. So, tara. Malunggay kayo dyan. Dami kong malunggay dyan. Oh. Ayan yung puno ng malunggay ko. Ito na yung malunggay, guys. Since kasi yung malunggay na yan, pumupunta sa kabilang bakod. Parang pagka may mga luma na na ganyan, ano siya, yung naglalaglagan. So, nakikiusap minsan yung kabila na tanggalin ko. So, since magluluto naman ako ng ginisang mais, itanggalin na natin. Konti lang actually gagamitin ko dito.
Hello.
Hindi ka naman kita. Naghihilo ka, oh. Tapos, itatapon na natin. Sayang, no? Oy, Pablo! Pablo!
Then, nanguha tayo ng saluyot. Ay, ano, oo. Yung ano sa kalikod. Sa may halamanan ko. Kung may halaman pa ba? Actually, konti na lang yung halaman ko, guys. Oh. Kasi nga, busy ako sa ano ko, business ko. Napabayaan ko na sila. So, konti na lang natitira. Nakakaawa nga eh. Konti na lang sila. Lagyan natin ng konting, ano, lagyan natin ito. Yan. Tsaka chili. Since wala akong chili, ito na lang. Yan. Hey, cat. Finn, ano na Finn? Ginagawa mo dyan, Finn? Si Finn, yan yung pusa na ano, bali-bali yung paa. Tapos, pina-check ng mga anak ko sa pet shop. Ayan, magaling na siya ngayon. Lakas kumain. Yung mga ano dito guys, basil. Oh. Ang dami. Lahat yan pag nagpasta ka, Italian pasta o Filipino pasta. May basil, masarap. Natin yung ating malunggay guys.
This has never happened to me before.
Saka yung kinuha ko.
I've never seen wasps on self-refining rebels each, and oh my god, what is that?
Pablo, what? Come here.
Is that a penguin?
Help me.
Oh my gosh, I thought the eyes were red or something.
Help me himay-himay the malunggay.
That was so frightening for a moment.
Hindi naman natin uubusin yan.
What's your name? Chadwick? That we've seen so far. Chadwick is definitely my favorite, 100%.
So, let's himay-himay the malunggay.
Look at that.
Actually, konti lang ilalagay ko.
It's so powerful.
Kasi hindi masarap. Dapat saluyot ang ilalagay natin.
Oh my god, it looks like Wolfgang. What? Who are you?
Saluyot at saka dahon ng sili.
I've never seen this wolf before.
So, since wala yun, lagyan na lang natin ito.
Lobo. Oh, I got you.
Konti lang actually ilalagay ko para hindi siya,
Okay, well, this is basically Wolfgang, and I already have Wolfgang, and I like Wolfgang way more, so sorry, Lobo, I'm gonna leave you here.
hindi, excuse me, hindi siya magaspang. Kasi pag madami nito, hindi mo na malalasahan yung ginisang mais.
Okay, Ron. Is that a hello?
Malalasahan mo na yung malunggay.
Why do I feel like this person's name is gonna be like Martha?
So, konti lang ang ilalagay natin para lang may lasa.
Tell me wrong. Ava! In my mind, whoever's painting. I don't normally like the chicken characters, but Ava's kind of cute.
Ganun ang ginagawa ko.
Again, Not the quinoa
So actually guys, na-miss ko kayo. Hindi na ako nakapag-upload ng video.
Ava is the better of the chickens. Best of villagers, best of chickens.
Kasi actually mahirap mag-take ng video.
I don't know why the cable thing comes up only when I play Animal Crossing.
First of all, <laughs> alam niya ng mga content creator, kaya nga, di ba?
I think just to generalize, probably my least favorite animal types for the villagers would be definitely the chickens and definitely
Pablo, can you please post mo na? Actually guys, yun.
Actually, guys,
Matagal na akong hindi nakapag-upload ng video. Kasi mahirap kumuha ng
want a tree, Wobigi?
yung content, magvi-video ka, mahirap mag-e-edit. Number one, ang hirap kumuha ng video talaga na nakafocus sa'yo, na clear.
There you go, Lucky. Whoa!
Kaya nga, di ba, yung mga content creator, meron silang editor, meron silang tagakuha ng video.
Dude, are you even kidding me? Have you even found Lucky yet?
Iba pa yung tagakuha ng ano, di ba, video.
OMG. It took so forever.
Tsaka tagakuha ng mga pictures nila, taga-edit, sinusweldohan lang nila.
Have you even got Lucky? Oh my god, it's been hours, dude.
So, since tayo naman kasi, mga small lang
Wow, they didn't even find Lucky.
tayo eh, small. <laughs> Mga small content creator, sana masuportahan naman din tayo, di ba? So, alis dyan na.
Wait, there's something in your...
Huwag mo na galawin, Diyos ko.
Want a tree, Wobigi?
So, yan guys, napaparami na tayo ng usapan. So, let's start na. Lutuin na natin.
Dude, stop.
Guys, simulan na natin ang pagluto. Kasi since ano, di pa ako nabili ng gas, gamit muna tayo ng kuryente. So, as you can see, ngayon nyo lang makita to dito sa labas. Kasi dalawa yung kusina ko, sa loob at saka dito sa labas. So, pinili ko na magluto sa labas kasi nga doon, para hindi siya maamoy. So, dito tayo sa labas magluluto. Susunod, magluluto tayo sa ano, <laughs> magluluto tayo gamit ang apoy, yung nagsusuga. So, let's start. Simulan na natin ang ating ginisang mais. Tapos, magpiprito rin tayo ng isda. So, ganyan lang siya guys. Wait lang natin. Mga 30 minutes para masarap talaga, malapot siya. So, yan. At pwede rin natin i-open dito kasi sa labas na po yan. Yan. Yan na yung labasan. So, hindi siya mainit pagka nagluto tayo. Pwede mo siyang open. Yan dyan. Ayan. Tinatry ko lagyan ng katol kung ano. So, start na tayo guys. Lagyan natin ng oil. Siyempre. Ayan, konti lang.
Oil. Tapos, ilagay na natin yung sibuyas since mainit na eh. Ayan. Actually, dapat, ang gagamit tayo ng ano, gagamit dapat tayo ng ano, ng giniling. So, since walang giniling, yung slice na lang na laman ng pork or kahit ano. Kahit anong gusto nyo gawin sa buhay nyo, sige, go. Ilagay ko nga yung katol kasi nga, wala akong pang posporo. Tinatry ko kung masisindihan ba. Tagal ko na rin di nagbablog ng ganito. Namiss ko kayo, promise. So, ayan. Walang nangyari sa katol. Hindi po siya umapoy. So, since brown na yung ating ano, bawang at saka sibuyas, ilagay na natin ang, ayan, ang ating, ilagay na natin ang ating in-slice na, ano, pork. Naan lang natin ang apoy. Tapos, siyempre, lalagyan natin ng <laughs> okay. Hindi talaga siya na ano, oh, konti lang. Lagyan natin siya ng paminta. Ayan, paminta. Oh. Tapos, asin. Oh, tapos, patis kung gusto nyo lagyan ng patis. Oh, kita ko sa inyo. Na siya guys, ang ating pork. Na in-slice ko lang po yung pork kasi wala tayong giniling. So, nag-slice na lang ako ng pork. Yan. Hanggang sa maluto yan, brown, na magmamantika ng konti. Saka natin ilagay yung mais. So guys, brown na siya. Ilagay na natin yung ating mais. Ayan. Mais po yan. Yan. Sticky rice, ano yan mga guys ha, yung mais na malagkit. Puti na mais.
Tapos, hayaan nating maluto. Maluto, tapos ilalagay na rin natin to. Ano ba ang video? Ayan. Ayan, as you can see, ayan na guys, ang sarap niyan. Takpan natin yan. Tapos, wait tayo ng mga 15 minutes para maluto. Guys, luto na yung ating ginisang mais. So, as you can see, ito. Na kamatis, pritong isda with ginisang mais. Simple dinner for Filipino family. Yeah. So, yun na. Say hi, Armea.
Guys, if you guys do not share, I'm not sharing.
Armea, hi.
Your chair. Hi. Your chair. Your chair. My chair.
And let's eat.
Let's get And
Kain na tayo. Kain na tayo.
I'm talking to boys. I'm kidding. <laughs> Dad's face.
Let's eat. Little boy, sit down here. Phone ka na naman.
I already ate.
Ito sa daddy.
Sweet boy, cellphone ko kagad.
I already ate. I already ate.
Ang lagkit.
Ang lamig nga eh.
Hindi, ang lagkit ng ano ni, ano. Ang lagkit ng ano mo. Ang sinelas ko.
Nang? What is this? Ay, masarap.
My God, 14 hours. Sumundo pa ako ng Makati. Traffic. Grabe, galing ka. I just came from Japan, you know.
Yeah, it's actually really surprising.
Pinadabel.
More, Mom.
And then I pick up your ate in Makati traffic.
Hala, si ate.
Grabe.
Ano, online kayo ngayon?
Online book.
Ano, ang plano namin, ano, sa Monday na ng gabi siya isahatid natin lahat. Diba? Na, mami, no?
Zero.
Pablo, come here. Tigilan mo muna yan. I want to see you.
Oy, nak, may ano. Ayan.
I want to be with you. Come here.
Serving spoon. Let's pray. Let's pray, Pab.
Go.
Father, Son, the Holy Spirit, Amen.
Pray. Go.
Bless us, O Lord, forgive the gift which we are about to receive for thy bounty, the Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord. Okay, can you bring the electric fan?
Amen.
You make utos here?
Yeah, I make utos him.
Ito si Ate Miming when she doesn't want.
Hi, Tia Pepe.
Ito si Ate Miming.
Nga nga.
Ate, ito si Ate Miming if ayaw atusan. Lazy ako.
May
Is this It's chicken.
Paano?
Pogi ka lang.
Miss
May buhok.
Uy, Mark.
Wait, may buhok.
Ganyan si Ate Miming.
Use your finger. It's gonna mix.
And then,
If I ask Ate Miming something, sabi daw,
Ew, just spill it out. Just pull it. Too aggressive, too aggressive. Please, chill.
walang tubig, anak.
Baso, please. Wala, dubit si ate inutusan natin.
Hello.
Kunin mo baso doon.
Shit.
Hey, Ate,
Masarap na yung mais.
You're a guest here because you don't do. Huwag na kayong fake. Nagdidiri ako. Huwag kayong fake.
Oy, miss na miss ka ni Sandra Mi.
Ew, stop.
Oo.
No, I'm just...
Yes, yes, yes! I saw her!
Ew, stop.
I saw her!
You guys are so embarrassing.
I saw her! I miss Ate Miming.
You miss me? No, I don't.
Yes, she does!
<laughs> I just want friends.
She does! She said,
And you know what? I've been realizing that the reason people, I don't know why, but every time I become friends with someone, they're always like, I just did it.
no.
I just wanted to talk to you because I felt bad.
Wow, what the fuck?
Like, sometimes.
You're so cringy.
You're cringy, Dad. Why would you guys say that?
You're
Why would you guys say that? It's so embarrassing. You guys are disgusting. Ew. Now I'm not comfortable. <laughs> Now I'm not comfortable.
Bakit? Sister mo yan, ah.
Yeah, but I'm not comfortable anymore.
Nice ka.
Who's the most cringier?
Great.
Here. Of course, it's Ate Miming.
It's nice to say that, oh, mami mo, I love ko yung mami mo. Love mo yung kapatid mo.
Ew.
What do you mean? You guys,
Aba, ang ganda nga ni Ate Mingming ngayon, ano?
Oh my god, really?
both of you, you guys, both of you are so cringy.
Maybe it's the college glow up.
I always,
Is it me or Coke tastes the same? It's Coke Zero. I don't like Coke Zero.
what did Dad pick it?
No, there's no choice. There's no other.
Okay guys, thank you so much for watching. Enjoy everyone. Thank you.